Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambing. Kadalasan ay may mahusay na kahulugan na nauugnay sa mga damdamin at mga pagkakataon sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring maging positibo o negatibo. Ang lahat ay nakasalalay sa senaryo kung saan mayroon kang panaginip na ito. Bago malaman kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang kambing, kailangan mong malaman para sigurado ang lahat ng mga detalye ng iyong panaginip. Alam mo ba na ang isang itim na kambing ay may ibang kahulugan kaysa sa isang puting kambing? Ito ay totoo. Ito ay ganap na magkasalungat na mga kahulugan at iilan lamang ang nakakaalam kung paano ito makikilala. Sa artikulong ito ay ipapakita namin sa iyo ang lahat ng kailangan mong malaman upang matukoy ang nakatagong mensahe ng iyong panaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga kambing? Gaya ng nabanggit sa itaas o sa naunang sinabi, kailangan mong pag-aralan ang iyong panaginip. Kumusta ang kambing? Kumain ba siya? Tinitignan ka? Tumatakbo ba ang kambing at hinampas ka? Ang lahat ng ito ay magkakaroon ng ibang kahulugan sa iyong panaginip. Upang gawing mas madali ang iyong buhay, nagpasya kaming maglagay ng isang listahan kasama ang lahat ng iba't ibang uri ng mga senaryo na maaari mong harapin sa panaginip na ito kasama ang hayop na kambing. Panaginip tungkol sa itim na kambing. Ang iyong mga kasanayan sa negosyo ay hindi pangkaraniwan at ito ay makikilala sa lalong madaling panahon. Ang panaginip na ito ay lilitaw lamang sa mga taong may malaking pagnanais na magtagumpay at sinusubukan ang lahat upang maging mas mahusay. Kung pinaghirapan mo ng buong buhay mo para sa isang mas magandang buhay at upang maging mas matagumpay sa negosyo, maaari kang makatitiyak na darating ang yugtong ito. Ang managinip ng isang itim na kambing ay nangangahulugan na ang lahat ng iyong pagsisikap at lahat ng iyong kakayahang pamahalaan ang negosyo ay magbubunga na sa wakas. Ito ay isang magandang panaginip na maaari mong makuha. Kung mas maraming beses mong napanaginipan ito, mas malamang na magtagumpay ka.
Panaginip ng puting kambing. Ang puting kambing ay nauugnay sa espiritismo at kapayapaan sa loob. Ang panaginip na ito ay hindi naghahayag ng anuman nangyari o maaaring mangyari, ngunit isang bagay tungkol sa iyo at sa iyong personalidad. Ang panaginip ng isang puting kambing ay nangangahulugan na ikaw ay isang mapayapang tao na halos hindi apektado ng mga negatibong kaisipan o kahit na mga probokasyon mula sa ibang tao. Ang panloob at panlabas na kapayapaan na ito ay isang bagay na bihirang nakakamit ng ilang tao, lalo na sa mga pinakamaligalig na sandali ng kanilang buhay. Ano man ang senaryo, ano man ang mga tao o sitwasyon, magagawa mong manatiling kalmado at malutas ang lahat ng iyong mga problema sa pinakamahusay na paraan. Samantalahin ang napakalaking regalong ito para kontrolin ang iyong buhay sa pinakamahusay na paraan. Ang mas maputi na kambing ay mas mabuti. Panaginip tungkol sa isang kayumangging kambing. Ang isang kayumangging kambing ay lubhang karaniwan sa ganitong uri ng hayop. Ang panaginip ng isang hayop na may ganitong kulay ay napakapangkaraniwan at may mahusay na kahulugan na nauugnay sa pamilya at unyon. Nangangahulugan ito na ang iyong pamilya ay dadaan sa isang mahusay na yugto ng kaligayahan at pagkakaisa. Magiging mas maraming oras kayong magkakasama, mas magiging masaya kayo at magkakaroon ng mas matibay na samahan sa inyong lahat. Kung mayroong anumang galit sa pamilya, malamang ito ay malulutas sa maikling panahon. Tandaan din na minsan kailangan mong bigyan ng twist ang iyong buhay. Kung sino man sa mga miyembro ng iyong pamilya ang sumusubok na lutasin ang mga bagay, huwag ipagmalaki. Lutasin ang lahat ng minsan at para sa lahat. Ito ay magiging mas mabuti para sa iyo at sa buong pamilya. Kahulugan ng panaginip ng ulo ng kambing. Ang ulo ng kambing ay isang kakaibang bagay sa panaginip at kakaunti ang makapagpapaliwanag ng kahulugan nito. Matapos suriin ang ilang panaginip mula sa ibang tao, maaari tayong magkaroon ng konklusyon tungkol sa kahulugan nito.
Ang panaginip ng ulo ng kambing ay isang tanda ng swerte sa buhay sa isang pangkalahatan paraan. Ang iyong buhay ay babahain ng isang mahusay na alon ng swerte sa lahat ng antas. Ang swerteng ito ay maaaring sa mga tuntunin ng pera, pag-ibig o kahit na kalusugan. Kung dumaranas ka ng ilang malalaki at hindi mapakali na mga bahid ng malas, makakapagpahinga ka ng maluwag. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang iyong kapalaran ay magbabago minsan at para sa lahat, para sa mas mahusay. Hindi mahalaga ang kulay o kahit na ang laki ng ulo ng kambing sa panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa galit na kambing. Ang isang galit na kambing ay may kakayahan magbigay sa atin ng isang malaking puwet upang tayo ay mawalan ng malay, alam mo ba? Sa kasamaang palad, nakarating tayo sa isang panaginip na walang pinakamagandang kahulugan sa lahat. Hindi bababa sa kumpara sa iba pang mga nabanggit sa artikulong ito. Ang panaginip na isang galit na kambing ay nangangahulugan na tayo ay haharap sa isang malaking hamon sa ating buhay sa lalong madaling panahon. Ang hamon na ito ay magiging parang ligaw na kambing. Mahirap itong harapin at mag-iiwan ng maraming marka sa ating buhay at sa ating pagkatao. Imposibleng matukoy kung anong hamon ito. Maaari ka lamang maghanda para sa kung ano ang darating. Kunin ang kambing na ito sa abot ng iyong makakaya at subukang manalo sa laban ito sa abot ng iyong makakaya. Kahulugan ng patay na kambing sa panaginip. Iniuugnay ng maraming tao ang kamatayan sa panaginip sa kamatayan sa totoong buhay. Ngunit ito ay isang tunay na bagay na dapat gawin kahit na ito ay pagkamatay ng isang hayop. Buti na lang, hindi ibig sabihin na may mamamatay o magkakasakit man lang. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa iyong karakter at sa iyong mga saloobin kamakailan. Nangangahulugan ito na mayroon kang ilang masamang ugali kamakailan at dapat mong subukang lutasin ito sa lalong madaling panahon. Maaaring mawalan ka ng pagkatao para man ito sa pera, mas magandang trabaho o mas magandang buhay. Ang mahalaga ay ang panaginip ng isang patay na kambing ay nangangahulugan na kailangan mong subukang ibalik ang iyong buhay o pag-uugali at kumilos sa pinakamahusay na paraan. Kung hindi, hindi ka magiging tunay na masaya.
Kahulugan ng pag-atake ng kambing sa panaginip. Nakita na natin ang kahulugan ng galit na kambing. Ngunit paano kung inaatake tayo ng kambing na ito? Ang panaginip ay direktang nauugnay sa kahulugan nito. Hindi bababa sa pag-atake na malapit na tayong magdusa. Ibig sabihin, tatalikuran tayo ng isang taong kilala natin at posibleng atakihin tayo. You have to be aware of everything, even the best friends. Kaya nila tayong talikuran dahil sa iba't ibang dahilan. Ang inggit sa iyong buhay ay maaaring isa sa mga dahilan. Ito ay maaaring inggit sa isang mas magandang buhay, isang mas mahusay na kotse, isang mas magandang bahay, o kahit isang simpleng mas mahusay na kabuhayan. Ang mahalaga ay kailangan mong paghandaan ang darating na ito. Kahulugan ng panaginip na nakasakay ka sa kambing. Kapag nakasakay ka sa isang kambing, lubos kang kumpiyansa sa iyong kakayahan na mangibabaw sa hayop, hindi ba? Sa pamamagitan lamang ng simpleng paliwanag na ito, dapat ay nauunawaan mo na ang kaunti tungkol sa kahulugan ng panaginip na buong lakas kang nakasakay sa kambing. Ibig sabihin, malalampasan mo lahat ng hamon at problema ng buhay at kaya mong manalo. Ikaw ay nasa itaas, mangingibabaw tulad ng iyong pagdomina sa kambing na iyon. Hindi mahalaga kung anong mga problema ang iyong pinagdadaanan. Ang talagang mahalaga ay magagawa mong lutasin ang lahat ng ito sa pinakamahusay na paraan. Kahulugan ng panaginip kung sino ang nakakita ng kambing na kumakain. Kapag nakakita ka ng kambing o ibang hayop na kumakain, ito ay isang mahusay na senyales na may kaugnayan sa kasaganaan sa mga simpleng bagay sa buhay. Upang managinip ng isang kambing, ibig sabihin na nakikita mo ang isang kumakain ay nangangahulugan na hindi ka magkukulang ng anuman sa malapit na hinaharap. We're not talking about wealth and instant money. We're talking about the simple things in life, like enough money to live and be happy. Ito lang ang mahalaga. Ito lang talaga ang kailangan natin. Sapat na para mabuhay at maging masaya. Maganda ang panaginip na ito. At least, alam mo na hindi ka magkukulang sa anong bagay sa malapit na hinaharap. Kahulugan ng panaginip na tumatakas sa isang kambing.
Kapag tinakasan mo ang isang kambing, ito ay dahil natatakot ka dito at kung ano ang maaaring gawin nito. Sa kasong ito, ang panaginip na tumakas ka sa isang kambing ay nangangahulugan na kailangan mong ihinto ang pagtakas sa mga problema sa buhay. Kailangan mong simulan ang pagharap sa buhay at lahat ng hamon nito. Magiging mature at matatag lang tayo kapag naharap natin lahat ng darating na problema sa atin. Sa kasong ito, tila tumakas sa kambing na iyon, huminto sa pagtakas sa mga problema at huminto sa pagkuha ng madaling paraan. Ang panaginip na ito ay isang palatandaan na dapat mong ihinto ang pagkatakot sa mga hamon sa iyong buhay. Panaginip tungkol sa kambing, maaari itong maging mabuti at maaaring maging masama. Sa kabutihang palad, sa karamihan ng mga kaso, ang panaginip na ito ay nauugnay sa magagandang bagay at magagandang pagkakataon sa buhay. Huwag kalimutan na napakahalagang pag-aralan ang kahulugan ng lahat ng panaginip upang maunawaan ang mensaheng sinusubukan nilang iparating sa atin.